Hi guys, nagbabalik po tayo at kasama ko ngayon si Madam kasi nga titingin kami sa bahay ni Choyans today. So kami lang dalawa ang magkasama ngayon kasi kumuha kami ng pera ni Yaya Hana. At ito na nga, matitingnan na po natin yung bahay ni Chuyans. Ala, ayan. Oh, nasimiento na pala siya. So ayan guys, oh, hi!
Hi! Ay, lalaki gwapo.
Nasimento na pala.
Lalaki dito gwapo.
Nasimento na pala siya guys, oh.
Hi!
May ano na po talaga siya, may pulido pala yung baba.
Dara ko Dara ni mga hulog dami lagi dara.
Kasi para saan yan, kuya? Ay, sa CR to dito.
Gikan din itong bayot ng isa?
Oo.
Ay, bago maglakaw.
Oo.
Ugay na ra.
Bago
<laughs>
Hi!
Hi! So CR naman yung ginawa nila dito.
Hala, malaki na ah.
Pagbati.
Ang lalim ng pagkahukay ha. Ilang feet ang pagkahukay?
Yan ang nagpapatagal sa kanila eh. Dati sobrang taas ito nito, ano, patag na. Medyo may lubak-lubak lang talaga.
<laughs>
Leo! Kiss daw kay Oyong.
Kailangan mo mag-kiss sa akin ngayon.
Ayan po ay para sa CR nila. So kaya sila, ang tigas niya no, gahit kayo no.
Tigas.
Kasi mas gahi ka no, ang naong ni Leo, ni Leo, ni Oyong.
<laughs> So ito pala yung ano CR. So ito dito is ano lang kanang sala lang lahat.
Ito CR nila. Ayan. Dito naman yung magiging lababo nila, tas kananan.
CR pala to.
Doon naman yung sala-sala nila. Dito sa taas, nandito na sila.
Ang kainan dito.
Yeah! Nasa taas.
Diyan kainan.
Hala, second floor ng bahay ni Leo.
Dito rin ang sala.
Ito yung sa kanila sa taas part.
Bakit mas parang maliit lang siya?
Ano nang atop na dahil niya?
Ito lang talaga binigay ni ano kapitan.
Ano gana dahil atop?
Nalawak ng lupa.
Gana si Leo third floor.
Gusto nila yung third floor.
Third floor na gusto niya.
Salod mo ang kuan ah.
<laughs>
Ang kuan to paghangin nga mo. Ang kuan ba?
Sa taas sila.
Tagalog, Tagalog sa salog yung floor?
Floor. <laughs> English.
Wow, English. Flooring.
Sa sahig sila dito sa taas, yung ginagawa nila.
Yun nasa second floor. Ang latara. Matibay yan kasi lubi yan eh. Oh. Mas matigas pa yung mukha ni Uyong dyan.
<laughs> Di ba mas may mataba pa niyan nga kahoy?
Oo, yung utin ni Leo, mataba.
Hi!
Ay! Ganahan. Nagsweldo na sila kahapon, guys. Ito naman sila, dagdag na naman sila swelduhan kay kaning isa tiga palaman.
So ilan ba dapat ang sinasahuran?
Sila.
5.
Apat.
Lima, anim.
So ayan guys, oh. Kahapon ay nagsahod sila. So ngayon naman trabaho.
Sahod sila kahapon, so next naman ulit. Dugay basta na ng yuta. Ay, grabe kabugat kay na icon do kano. Matigas kasi yan siya guys. So
Matagalan lang kasi.
ano na lang kaya? Baldi na lang kaya ang CR.
<laughs> Magsiya kay ng balde.
Kaus-kauso na lang din na tayo. <laughs>
<laughs> Ayun guys.
Ah, sila yung kaus-kauso na lang din niya dayon.
<laughs> Ah, napasahod sila si ano, si Choyan.
Leo. Oh, si Chess gahapon nagkasado.
Ayo.
Nag-abono man to siya kay nagkulang ang gihatag. Pak after niya, ala na lang teres-teres din diya, oh, lang teres-teres. Dito din malaking bintana para dali ra paglupad sa iyong mama.
<laughs>
Makita na sila sa kong lola. Asan kwarto ni Oyong Leo?
Lagi, asa tong kwarto?
Ala!
<laughs>
Yatay! Yawa, ganahan ra si Leo kanang kubra kanimo. Ganahan mo si Leo kubra kay pangpalagsik daw mo si Oyong ganahan niya kay murag kubra no.
Hmm.
Na, Elmo wala na kay halis bulak. 3.5 million mo siguro to.
Ang mahal.
Maingon di ba? 3.5 million?
Daw.
Dako dito kaayo nga Dako dito nga yuta Elmo.
3.5 million ako na kayo.
Elmo dako to luag to dai.
Luwag to?
Luag to kaayo.
Mm. So yun palang tinitira na ibinibenta na pala na may-ari.
Pangpang nga lang dito banda oh.
15,500 square meter.
15,500 square meter? 15,000?
So tagpila square meter, 1 1.5, 1.3, and ganun.
1 hectare and 5. Amuti ka mahal eh.
Dili. 15. 15 hektare.
Mm.
15 ka hectare?
Alam nyo guys, dito guys, sa taas ay makikita mo talaga yung mga forest view.
15 hectare rin eh.
Ang sobrang kulay green talaga guys.
Kay 1,000 ang di man 10,000 hec.
Oh.
Eh kamara na mga anak.
Ah, duha na sila.
Ay, kabot na gani.
Ay, ito ay mong anak karon, ikaw ang kamagwangan.
Siya kamagwangan, sunod si Elmo.
Dili, ana.
Si Anan, ay dua.
Daghan na pila mo kabugdi ay.
Lima, gani.
1, 2, 3, 4.
Tulo, oo, sakto, isa. Dua ka bae.
Ah, oo, kay kaupat man si eh naman si Chuyan, si kalima dahil itong babae dayon.
Bunso si Choyan.
Bunso si Chuyan. Ah.
Ah, bunso pala si Choyan. So lima pala kamot.
Abi na si Uyong inyo pangalawa.
<laughs> Hala, grabe.
Hala yung grabe nga katawan na yun ah.
Hala, grabe naman sa kamo katawa.
Ikaw ba daw kayong baba mo katawa ha?
Gaya na, nagilom-ilom mo siya karon kay gabing katawa.
Oo, bitaw pare-pare bitaw mugnaw nga. Pero pare tagdimpol.
Wala pa.
Niyawa na pare.
Lagi.
Iya.
<laughs>
Igsuon mo siguro ta.
Bangga yan.
After nito bubong na.
Bye, Leo.
Lo, tawagan na pud kay Leo.
<laughs>
Ingon sa manaluluan si Leo niya ba?
So ngayon guys, nakauwi na kami at dito na po si huh? Sila madam ay nagtanggal po ng mga dahon-dahon dito sa farm at ayan po sila kasi umaambo na siya guys oh. So tapos na kami magligpit mga damit. Ayan po. At ayan po si Yaya Hana, nagkuhan po ng basura. Congratulations. So ayan na po tayo mga mamsi. Ipunta tayo muna ng ano ng hinaguan, basurahan. So ayan po yung mga bisita natin guys. Oh. Si hi muna kayo mga bisita. Taga saan kayo?
Balingasag.
Ah, taga Balingasag.
Binuangan.
Ah, Binuangan, Balingasag. So ayan. <laughs> So sila po ay dumayo lang muna dito saglit. Hello po, magandang hapon po. <laughs> Taga saan po kayo?
Shout out sa ano?
Sa
Doon sa Jordan, mag-shout Mga OFW.
Jordan? Sino?
OFW sa Jordan. Nag-video ko ba? Video lang.
Ah, si?
Pwede magpa-shout out sa ano?
Pwede. Sige, shout out na kay mother.
Okay ra siya ma'am, ma'am or mother.
Pwede, mother or mom.
Ma'am, okay ra, ma'am.
<laughs>
Vlogger man pod ka ma'am na.
Ay, pati siya. Ansay kani imong Facebook, ah, page nimo?
Happy Oyong TV.
Ha? Ay, oo. Happy Oyong TV din. Paano yapon siya doon?
Nak, di lagi siya mag ano.
So dito muna tayo mga mamsi. So dito po tayo. So dito tayo ay okay na po talaga dito guys. Dito naman ay sobrang linis na po talaga. So kailangan po natin mag linis dito. Diba? Ayan. 'Di ba? Sobrang linis talaga kasi nga malapit na po talaga yung Christmas at kailangan talaga malinis talaga ng bonggang-bongga dito. At kasi naman dito ay kailangan din sobrang linis kasi yung gagawin nating pool ay malapit na din talaga siya. So, ayan po. At ito yung ating mga ano, nagkuha sila ng basura. Sila po ay nagkuha ng mga abo sa basurahan. Huwag mo dito. Huwag mo dito. Coke? Ato ka dito. Wait. So ayan, pagtrabaho, paglamo-lamo sa mo diya. Sino ang cook? Di mo nila apil. Ayan. So, kailangan tanggalin talaga.
Sara oy. Ya ako na ba to? Uban lang, uban tika. So, di ba guys, oh. At ito naman ay inapuyan na po ni Yaya Hana, guys. So diyan naman sa gilid ay yung mga abo or ano, sobra ng mga basura, mga lupa yan, yung nagagawing fertilizer po natin. Di ba? Tapos, umulan na. Hi guys! <laughs> So ngayon guys, punta kami ng saan ngayon sa DIY.
Oh, saan DIY?
No,
Bilya naman.
Ha?
Bilya manggod.
Bilya din ang DIY? Oo. Ay, Bilya pala. Bili kami ng ano.
Ganda.
Hoy! Bili kami ng kalan para sa aking bahay. Yes! Sabi ko si Ayahan. Ayan guys, mas mura, mas affordable talaga yung ano nila dyan sa Mr. DIY. Dito lang po dyan guys, oh. Dyan talaga kami bumibili ng mga mura, mga gadgets, mga gamit at iba pa. Pag DIY, mura! Di ba guys? Bye! So dito kami guys, oh, sa DIY pala to. DIY guys. Ayan po yung mga cashier natin. Ayan. <laughs> Yeah! May bago akong double burner gas stove na binigay ni Madam kasi nga naghugas ako kanina. <laughs> Naghugas ako kanina, nag ano ako, nagtawag diyan.
Sip-sip ba?
Nagpasipsip kong baga kaya may bonus ako. <laughs> Bonus talaga. Pa-bonus siya, o di ba? So thank you, Madam. Thank you so much sa burner kasi nga hiningi ko kasi yung ano niya dati, yung luma niya dito, yung burner niya dito, hiningi ko. So sabi niya, wag mo nang hingiin yun, bibigyan na lang kita kasi nagpasipsip ka. <laughs> So ayan, nakabili po kami ni Yaya Hana. Thank you so much. Thank you, thank you. And we love you so much, Dam. I love you so much. Ayan, ang ganda guys, oh. Hindi ko muna buksan kasi nga i-unboxing ko to doon sa bahay pag uwi ko. Di ba?